Dahil sa sunod-sunod na sama ng panahon, nagbabala ang Office of Civil Defense sa posibleng pagdaloy ng lahar sa gitna ng pag-aalboroto ng Bulkang Kanlaon. Dahil dito, pinaghahanda na ng O C D ang mga lugar na posibleng maapektuhan. Kaugnay niyan, makakausap natin si O C D Region six Director Raul Fernandez. Magandang tanghali po sa inyo, R D.
Magandang tanghali po, Miss Cheryl, at sa mga inyo pong tagapagsubaybay.
R D Fernandez, kumusta po ang monitoring at pagkikipag-ugnayan po ninyo sa PHIVOLCS sa posibleng ang pagdaloy po ng lahar?
At tuloy-tuloy po, Miss Cheryl po, yung aming pagkikipag-ugnayan sa PHIVOLCS. Uh, katunayan po, narito po tayo ngayon sa uh, La Carlota. Pupuntahan po natin yung kanilang field station para po malaman po yung uh, uh, totoo pong uh, kalagayan po ngayon ng uh, Bulkang uh, Kanlaon.
Mm-hmm. Natukoy na ho ba natin yung mga lugar na posibleng ang maapektuhan po sakaling rumagasa yung lahar?
Uh, meron na pong, uh, natukoy na po natin, labing apat pong uh, municipalities and cities po ng uh, dito po sa Negros Occidental at sa Negros Oriental. Uh, ito po yung uh, Canlaon City sa Negros uh, Oriental at uh, La Castellana, La Carlota, Bago City, Moises Padilla, Hinigaran, Pontevedra, San Enrique, Valladolid, Pulupandan, Binalbagan, Himamaylan, San Carlos City at Murcia naman po dito po sa Negros Occidental.
Mm-hmm. Gaano po karaming residente, pamilya, individuals ang inaasahan po nating maapektuhan nito doon po sa labing apat na munisipalidad at syudad?
Uh, sa ngayon po, uh, patuloy po pa natin na uh, meron po tayong uh, patuloy po na validation po. Yung uh, pamilya po, no, na pili pong maapektuhan. Subalit po, uh, mas may uh, karamihan din po to, Miss Cheryl.
May tansya na po ba tayo na bilang?
Uh, sa ngayon po, hindi pa ako, hindi pa ako makapagbigay at patuloy pa rin po yung validation na isinasagawa po ng probinsya po ng Negros Occidental.
Mm-hmm.
Uh, subalit po, bigyan niyo po kami ng isang araw po or uh, maya-maya po, magbibigay po tayo ng, uh, sa ngayon po, wala, dito, dito pa po kasi, kasi uh, hawak yung initial na kanila po pagsasagawa ng pagbibilang.
Mm-hmm. Ano po ang paghahandang ginagawa po ninyo para matiyak nga yung kaligtasan po ng mga residente? Ano po ang uh, nakalatag na plano?
Nagsasagawa na po tayo ngayon po ng uh, sunod-sunod po ng mga uh, meetings. In fact po, nagkaroon na po tayo ng tabletop exercise po noong nakaraang September three para po sa contingency plan nila. At sa ngayon po, nagkakaroon po sila ng updating ngayon ang uh, probinsya po ng Negros Occidental, kasama po yung mga lokal na pamahalaan na maapektuhan at pati na rin po yung hindi maapektuhan para po sakali pong makakatulong sila. At sa at sa level naman po, no, nasa tactical po, sa level po ng lokal na pamahalaan, nagsagawa na rin po tayo ng preemptive, selective preemptive uh, evacuation po. Yung po yung mga vulnerable sector po, no? So nagkaroon na po tayo ng, uh, sa ngayon po, meron na po tayong uh, uh, two thousand six hundred eighty-two individuals po na nasa loob po, nasa loob po ng evacuation center dahil po sa preemptive evacuation natin po isinagawa.
Panghuli na lamang po, R D Fernandez, paalala po sa mga residente, lalo na po yung mga nakatira malapit nga po sa Bulkang Kanlaon.
Uh, kami po ay patuloy po na nananawagan, humihingi po kami ng kooperasyon po sa atin pong mga kababayan uh, nakatira po. Uh, actually po, wala na po tayo nakatira ngayon dahil po naka, na-evacuate na sila. So naki, nag, na kooperasyon lang po, uh, makikinig po tayo sa ating pong mga, uh, kung ano po yung payo ng ating pong mga otoridad kung uh, pinagbabawal po yung pagbabalik sa uh, four kilometer permanent danger zone, wag na po magpipilit po, wag na po tayong mag, uh, ilalagay po yung ating uh, sarili sa kapahamakan dahil po yung uh, ayaw din po nating madamay ang ating pong mga rescuers, ating pong mga responders, kasi po sila po ay uh, hindi po yun matatahimik hanggat po may nakikita silang buhay na nasa panganib. Uh, susong at susong po yun sa panganib po para po maligtas yung buhay ng ating mga kababayan. So para po maiwasan po yung ganyang mga pagkakataon, hinihiling po natin ng kooperasyon lang po, makisama lang po sa ating mga otoridad para po, para po sa kaligtasan ng lahat.
Marami pong salamat sa inyong oras, O C D Region six Director Raul Fernandez.